Hindi lang yan, marami pa iba. Pinansin nyo ba?
Hmm.
Nabalita ba? Ngayon lang natin ito nakikita, yung ani ng mga farmers, madami. Bakit? Tatlong taong pinagbuhusan din ng Pangulo ito. Kaya nga siya lumalabas kung bakit. Ngayon ko na realize, ako mga kaklira, bakit niya pinili munang maging de- secretary ng Department of Agriculture?
Hmm. Tapos yan mga kabatas natin na ginagawa niya. Yung mga opinion-opinion niya na sinisingit niya at lumalabas, okay, sa kanyang mga manonood na ito ay bilang isang spokesperson pa rin. Nakita natin yan sa Bilyonaryo Channel, mga kabatas natin, na yung kanyang mga sinasabi sa vlog, sa kanyang vlog whatsoever or whatsoever, mga kabatas natin, ay kino-consume ng mga tao bilang pahayag din galing sa Malacanang. 'Di ba? Hindi ka pwedeng mag-abo-abogaduhan diyan sa pagiging spokesperson mo. Oh. 'Di ba?